Good morning ulit sa inyo mga katropa. So ngayon ay samahan niyo ako na magtanim ng malunggay, no? Ngayong unang araw ng ating bagong taon na twenty twenty-one mga katropa. So tanim tayo ng malunggay para next year ay marami na tayong ano, ah, papakain sa ating mga alagang hayop mga katropa. Hindi lang panggulay ito mga katropa. Pwede rin po itong ipakain sa ating alagang manok at saka sa ating kambing. Ayan. At uh, baka sa susunod na mga araw mga katropa, magtanim rin tayo ng uh, maraming Madre de Agua at saka yung uh, Chinese pechay, yung uh, mga organic rin na pagkain ng manok. So ayan. At uh, manguha tayo ngayon ng uh, itatanim natin na malunggay mga katropa. Samahan niyo po ako. At uh, welcome ulit sa aking channel. Ito po ang Benjoe T V. So ito na mga katropa, at uh, tayo po ay nakakuha na ng uh, <clears throat> uh, sanga ng malunggay. Ito lang po, simple lang po ang pagtatanim nito mga katropa. So ayan, dati may tinanim na ako dyan. So linis na lang ang kulang niyan mga katropa. Pero uh, nandyan ang mga manok natin. Mga ilang buwan na lang din po. At uh, itong mga damo na makikita nyo dito, pag nailipat ko yung mga heritage chicken ko dito mga katropa, ay kakainin din nila ito. At uh, abuno na rin yung kanilang mga ipot, no? So ngayon, uh, tanim tayo. Puputol-putulin lang natin ito at gawin nating matulis yung dulo nila para may tusok natin sa lupa mga katropa. So madali lang itong magdahon mga katropa, no? So ito po ay dalawang buwan lang ay pwede na tayong makapag-harvest gaya niyan. Uh, tinrim ko. Marami, uh, marami ditong malunggay. Dahil sa tingin ko mga katropa, napaka uh, gandang pagkain ng ating mga hayop, no? At saka sapat sa protina at saka minerals mga katropa itong uh, dahon ng malunggay, no? So nakakatulong rin sa kanilang mga uh, katawan. So, ayan, putulin na natin. Ayan na mga katropa, at uh, yan po ay pinuputol na natin, no? So uh, may anim na piraso ito mga katropa. So ayan, kung nakita nyo, matulis na yung ano, dulo ng ating sanga katropa, at yan po ang uh, itutusok natin sa lupa. So ayan, samahan nyo po akong magtanim, uh, no? Yan.
<clears throat> <clears throat> Ayan, dalawa na mga katropa. So ayan mga katropa, may anim na tayo na ano, natanim malunggay. Dapat linyada mga ta-, uh, linyado talaga mga katropa, ano, para magandang tingnan pag sila po ay dumadahon na. So pasensya na nga pala sa mga nakikita nyo na ano, saging na hindi ko pa nalinisan. So mamayang hapon, tamang-tama. Ngayon ay unang araw ng ating taon na twenty twenty-one, tsaka maulan. So tamang-tama, hindi mainit, no? Mamaya at uh, tayo ay mag ano, gapas ng damo dito. So tanim muna tayo bago tayo mag ano, kuha pa tayo ng sanga. Ayan mga uh, katropa, uh, kung nakikita nyo, medyo matataas na yung mga malunggay na itinanim ko dito sa malapit sa bahay. Kaya ang gawin natin, ititrim natin yan dahil hindi naman natin maabot yung dahon niya mga katropa, at saka para maganda yung uh, para maganda yung pagdadahon niya, dapat itrim natin, no? Dahil uh, habang uh, tinitrim natin yan mga katropa, talagang magbibigyan ng uh, maraming dahon. Yan ang ugali ng malunggay. Ito, ititrim natin ito para malakas silang magdahon. Ayan. Marami na akong tanim dito ng mga malunggay katropa dahil uh, napakalaking tulong po. Lalo na dito sa probinsya. Ito lang yung ma, ano, uh, madaling ulamin natin mga katropa. So may bagoong at tuyo lang tayo. Solve na yung uh, pang araw-araw natin na pagkain. Hindi na kailangan na bibili pa. Ayan, uh, tapos na tayong nag-trim, no? So ito, uh, itatanim rin natin ito mga katropa. Napakarami pa nito. Saka sana po ay sa susunod na mga buwan, uh, may maharvest na tayo ng mga ano, dahon ng malunggay. So nga pala, uh, complete package po tayo dito mga katropa. May ano tayo, uh, malunggay, may papaya rin, no? So Uh, talagang tamang-tama pag tayo ay magkatay uh, ng manok, luto tayo ng tinola. So dapat ganyan yung ano, uh, sangkap. So ayan, at uh, yung pinutol natin kanina na sanga ng malunggay mga katropa. So may mga dahon pa na tira. So tingnan nyo katropa kung gaano sila kasiba kumain ng dahon, no? So dito sa probinsya mga katropa, ito po yung maganda dahil uh, kung marami tayong uh, malunggay, uh, napakalaking tulong gaya nito ngayon na umuulan. Yung kambing natin, bawal natin ipastol kung umuulan dahil uh, diyan magsisimula mga katropa yung uh, pagsasakit nila. So pwede silang magkaubo at saka magkasipon. So uh, bibigyan na lang natin sila ng uh, dahon ng malunggay mga katropa para hindi na tayo magpastol. Lalo na ngayon at uh, umuulan, napakalamig ng panahon. So hindi ko nga pa uh, hindi ko nga pala ito na gawaan pa ng uh, kulungan, no. So balang araw din mga katropa, uh, pag may time tayo, uh, gagawa natin uh, ito sila ng bahay para maganda ang kanilang tahanan at saka pangangatawan, no. Dahil uh, pag ganito kasi palagi mga katropa, nasa lupa lang sila. So baka ano, posible silang magkasakit mga katropa dahil uh, ayaw kasi ng kambing na ano, yung putik. Pero uh, sa ngayon hindi pa naman ito maputik dahil uh, yero naman itong uh, bubong natin. So okay pa, medyo tuyo pa yung ano, uh, lupa. New Year ngayon mga katropa, so papakita ko sa inyo, no, kung gaano karami itong uh, suha natin dito. Uh, yung iba nahuhulog lang. Ito ang maganda sa probinsya mga katropa. So libre yung uh, prutas natin dito pag tayo nagsipag lang. Pero uh, disclaimer katropa, no, hindi, hindi po ako yung uh, nagtanim dito. So ang nagtanim nito mga katropa yung yumao ko na lula. Ito po yung dahilan kaya kami nag uh, ano, nakarating dito sa isla ng uh, Samal Island. So ayan. So, mukbang tayo, no. Papakita ko sa inyo. Ayan. So ito mga uh, katropa. So ito yung uh, suha na kinuha ko sa puno. Ako'y nagpapasalamat dahil uh, sa pagbili ko nitong lupa, uh, sa akin yan na ano, napasok.
Hmm. Sobrang tamis mga, mga katropa. Medyo maliit nga lang pero napakatamis. Ayan o. Sarap mga katropa. Ito yung uh, kaibahan mga katropa, no? Kung uh, tayo ay nasa probinsya, pag nasa syudad tayo mga katropa, nako, ewan ko lang kung magkano itong uh, presyo nitong suha. Siguro sa tansya ko mga katropa, uh, isang suha siguro mga twenty pesos ata. Ayan. Dito mga katropa, talagang nahuhulog lang. Dahil yung mga anak ko, sawa ng kumain ito mga katropa. Yung mga kamag-anak natin dyan sa Davao, baka darating yung ano, panahon na hindi na lockdown, hindi na mahigpit yung transportasyon dito sa isla. Pwede kayong pumunta dito kung may bunga pa yan. Pwede kayong magdala kahit isang sako mga katropa. Ayan. Napakarami dito.
Mga uh, katropa, so sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, no? So sana po ay mag-subscribe na kayo at sana may matutunan kayo sa mga uh, ginagawa ko na mga video mga katropa. So sana po yung iba uh, ma-inspire po na ano, mag-farm uh, or magtanim, no? Buhay magsasaka ito mga katropa. So yan po, ako po'y proud na proud dahil uh, nandito po kami sa ano ngayon, uh, may kaunting uh, bukid po. Nasa isla po kami ng uh, Samal Island. So ayan. So ngayon uh, mga katropa, uh, hanggang dito lang muna tayo ngayon. At tapos na tayong nagtanim nitong mga uh, malunggay, no? So maraming salamat nga pala sa mga patuloy na nag, uh, nanonood nitong video ko. So shout out rin sa sixty-nine subscribers ko po. Uh, mabuhay po kayo at uh, maraming salamat sa pag-subscribe at uh, sana po ay uh, madagdagan pa. <laughs> Salamat sa inyo. So hanggang sa muli mga katropa at uh, hanggang sa susunod na video, sana po ay manunood pa rin kayo. Shout out nga pala sa ano, uh, patuloy na sumusuporta, no. So Happy New Year ulit sa inyo mga katropa at uh, happy farming. Maraming salamat at once again, uh, God bless us all po.